<laughs> Sige lang kaon sa inyam.
Ang unggoy nagakaon sa inyam.
Hmm.
Ano man ini kay bulok?
Bulok na manamit ina na inyam.
Mahatag sa iyo.
Dali kay ingutuan ta. Oh. Ala! Hmm. Hawidan mo kay may nakita ko, huwag mong galawin. Ganyan lang. So nano ini na imong buhok. Mga sirira naman ini buhok mo. Hmm. Ayaw, huwag muna kasi nawala yung ay, nawala yung isa. Nawala. Dito lang yun, oh. Hmm. Kita ko na yun eh. Wala naman yung nabuhok mo eh. Nabusong kini na buhok mo.
Hmm. Hmm. Sabi.
Wala, tapo ko na.
Pag may unod, ihatag mo sa akin.
Ah, may unod anon mo man.
Kaon mo.
Hmm.
Kaon kaya. Ano?
Magkaon kataon sa luto. Pang alas dose pala gani.
Gutom pa kaya ako. Natiwas ko lang. <laughs>
Wala na. Mga man uban.
Aduy, aduy, aduy. Ay, saan mga patay na buhok?
Taro. Ara mo, ang imo buhok bagan patay tanan. Di ko ma-identify kung hain ang patay sa imo buhok.
Hindi ka lang talaga maalam maghanap.
Kay bang pamatyag ko bagan pagkita ko bagan imo buhok bagan puro patay tanan. Pararehas lang ang patay kag buhay, ang nakaiba lang ang puti. Uban lang nag-iba sa imo buhok. Kalbo kung pagsugtan tayo ako kuhaon ko ni tanan na patay mo na buhok, kalbo ini na ulo mo.
<laughs>
Sugadon ko lang sa nao kag pak. <laughs>
Puti.
Hmm.
Ang lugar na nakapuputi, lupon. Gustuhon.
Hmm. Sige di. An. At ngayon. Sige, turugon gid ako.
Murog ka.
Turog ako niyan, didi ha. Bantayan mo na ako niyan.
Ano kay kahilig ninyo bangs?
Ikanding na may bangs.
Si mama mo bagang tuna sa nagdalaga <laughs> na may bangs. Ikaw man, iirog-irog ka man.
Ano naman kailoy. Wala nga naman kamama mo kumulog.
Okay man man may bangs. Astig man kamo katao. Eh. Da baga kung sino ang gwapo sa ato na duha. Kasi hindi ka naman, dili ka magaling gwapo kung nalalaki ka.
Gwapa ako.
Yan.
Ay, kita na yung kay gwapo-gwapo ako lalaki.
Ah, gwapo, gwapo.
<laughs> Kay pa mo yung paglalaki.
<laughs>
Kasi hindi tayo jutay.
Ay mo pamayhon bagan kuan, bagan kurim elk.
Kita na yun.
Hmm. Gumay ko man pumayhon mo kung lalaki ka.
Parang ano?